Binabagtas ng elf truck na ito ang kahabaan ng National Highway sa barangay Nagiddayan sa Bantay, Ilocos Sur umaga nung Sabado. Nakasunod sa elf truck ang isang motorsiklo at van. Pero makalipas ang ilang segundo, binangga ng van ang motorsiklo. Sa lakas ng banggaan, nakaladkad ng van ang motorsiklo at rider nito hanggang sa sumalpok ito sa likod ng truck.
Nakikita natin, sir, ay uh, human error po kasi itong driver namin din po niya na nakaidlip po siya, sir.
Agad namang rumesponde sa insidente ang Bantay M D R M C at nilapatan ng paunang lunas ang twenty-two anyos na lalaki na rider ng motorsiklo.
Hindi naman po naipit yung naka-motor motorsiklo po at saka kwan po, ah, minor injury lang naman po and conscious naman po yung victim.
Hindi naman accident-prone area ang nasabing parte ng kalsada ayon sa mga otoridad, kaya paalala nila.
Uh, yung katawan po natin ay medyo inantok po tayo o kaya na uh, nagkaroon po tayo ng uh, pagpupuyat, ay ina-advise po natin na matulog muna, umidlip muna para maiwasan po natin yung ganitong mga sitwasyon, sir.
Yung mga motorcycle po natin na nagbabiyahe, dapat po sana maging aware din po kasi mostly po kasi na, na nadidisgrasya dito sa Bantay naka-motorcycle po.
Nagtamo lang ng sugat sa kaliwang paa at kamay ang rider at nagpapagaling pa rin ito sa pagamutan. Idinaan na lang sa areglo ang insidente at tiniyak ng driver ng van ang tulong sa nasugatang rider. Sa kahabaan naman ng Tarlac Pangasinan Road sa bayan ng Mangatarem, nagsalpukan ang isang motorsiklo at isang tricycle noong alas siyete ng gabi noong linggo. Idineklarang dead on arrival sa pagamutan ang rider ng motorsiklo na kinilalang si Marcelino Delaria Collado, kuwarenta y otso anyos, habang sugatan ang tricycle driver na si Ambrosio Rusco Cervantes, singkwenta y tres anyos, at dalawang sakay nito. Sa investigasyon ng pulisya, binabaybay ng dalawa ang magkabilang direksyon nang biglang pumasok sa linya ng tricycle ang motorsiklo.
Vehicle one, ah, binabaybay niya yung kanyang daan, ay bigla na lang nag-encroach to vehicle two na kung saan ay nagkaroon po ng head-to-head collision.
Nasa maayos ng kalagayan ang tricycle driver habang binabantayan pa ang kondisyon ng anak nito na menor de edad na isa rin sa mga sakay nito.
Ang anak niya ngayon is nasa hospital pa rin. Uh, maaaring mag-undergo ng operation po kasi nakikita nila parang may tama sa ulo. Uh, baka nabagok, ganun.
Dahil dito, magsasampa ng kaso ang pamilya ng rider sa tricycle driver. Posibleng maharap ito sa kasong reckless imprudence resulting to homicide at damage to property. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.